Ma'am Riza at Ma'am Reggie, maaari niyo po bang ikwento sa amin ano po ang nangyari dito, anong ikinamatay rather ng ating pong OFW na si Sir Rodrigo?
Iba kasi yung pakiramdam ko kasi everyday yan siya nagchat-chat sa akin. Tapos sabi ko, 4 days na, bakit walang chat sa akin si Papa? Tapos tinawagan ko bigla si Papa kasi 4 days na walang chat. Yun, nakaganito na lang siya. Tapos sabi niya, oh, pa, ano yan? Sabi niya sa akin, nasaan, una, sabi niya sa akin, nasaan ka na anak? Kasi sinabi ko sa Papa ko na, pa, mag-a-abroad ulit ako, pa Riyadh, malapit na tayo dyan, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, namamaga buong katawan ko na. Sabi ko, oh, anong hinintay mo pa? Uwi ka na. Tapos pinatay na niya yung tawag namin kasi ayaw niya pag-usapan yung kalagayan niya doon.
Okay. Pero ma'am, si Sir Rodrigo po ba, meron na siyang iniindang sakit?
Bale, meron na po siyang sakit sa puso po. Pero hindi namin exactly alam kung ano. Nung time na yon, bale nung pumunta ako sa Cavite, doon sinabi nung bagong asawa ng papa ko na may lumalaki daw po yung puso ng papa ko.
Okay. Okay. Paano niyo po nalaman, ma'am, na namatay na po pala si Sir Rodrigo?
Yung mama ko tumawag sa akin kasi masaya sana ako kasi ibabalita ko rin sa kanya na pa-flight na ako kasi tapos na ako mag-PT. Tapos sabi niya sa akin, wala na papa mo yun.
Ngayon po, ang labi po ng inyo pong tatay, alam po ba natin kung asan po ngayon?
Wala po kaming idea kung asan.
Wala tayong balita or anything.
Opo.
Sabi niyo kanina, apparently may bagong pamilya itong si Sir Rodrigo. Sila rin ba, alam din ba nila kung asan na yung labi ng inyong tatay?
Hindi din po niya alam.
Hindi rin.
Opo.
Attorney, magandang hapon po sa inyo, sir.
Good afternoon po sa programa ninyo at sa ating mga kababayan.
Kung ano na po ang information na meron tayo, para na lang din, no, dun sa kumpletong nangyari, anong rason or ikinamatay nitong si Sir Dominador?
Kahapon namin na receive ang information at ang proseso dito, humihingi po tayo ng no objection certificate from the embassy, okay?
Consent.
Pero hindi pa natin mahingi yan kasi hindi pa po nagre-release ng death notification dahil under police investigation sapagkat si Mr. Villar ay natagpuan patay sa kanyang accommodation, okay?
Okay.
So hindi natin pa tiyak kung siya ba ay namatay under foul circumstances or natural cause of death.
Natural causes.
So until such time na wala pang notification of death, hindi pa tayo makaka-request ng no objection certificate sa Philippine Embassy. Sa checking sa record ni Mr. Villar, Siya po ay matagal ng OFW. Meron ho siyang 7 record of deployment. Lahat po, 7 times na deploy sa Saudi Arabia. Pero tinitingnan ko, 2017 pa ho ang last niyang record. I don't know if it is relevant to his death, but these are so far the information on his deployment to Riyadh.
We will wait for the investigation po, no, ng Saudi authorities kasi siyempre itong pamilya eh, gusto lang din, no, ng kalinawan para mapanatag din naman ang kanilang kalooban patungkol sa nangyari po sa kanilang tatay. And I think relevant po yung nabanggit ninyo kanina kung 2017 yung record of his last deployment, eh isama rin po sana ng Saudi authorities, no, yung circumstances, sino yung mga kasama niya in the past years, sino yung mga madalas niyang kakontak diyan at baka mahingan nila ng statements, no, yung huling kondisyon or
At maaari din siguro nating alamin din kung from 2017 siya po ba ay nagpalit ng employer.
yes.
Because yung 2017, after that, wala na po siyang record ng balik manggagawa or to show that he has traveled to the Philippines. At kung siya man ay nagpalit ng employer, which is also significant for us to determine kung nasaan na yung accommodation niya and of course to find out the police station which has jurisdiction over the area para malaman yung nagkakandak ng investigation.
Another thing is paano po natin ibabalik yung kanya pong labi dito sa Pilipinas at posible po ba yon habang ginagawa pa yung investigation?
Possible naman as long as we have the documentary requirement. Importante ho yung no objection certificate para ma-arrange ang kanyang shipment of remains. Dito po sa Riyadh, sa MWO Riyadh, meron tayong unit specifically assigned to work on the shipment of remains. So, ibig sabihin, once we have the notice, no objection certificate, naayos ang kanyang inventory, mga personal belongings, unpaid wages kung meron man, and ESB, yung mga bagay na yon maaring to follow, but as much as possible, we try to ship the remains para makapiling na ng mga mahal sa buhay at may saayos ang kanyang labi.
Sir, ilalapit po namin sa inyo pong tanggapan sana ang sitwasyon po, no, ang isa pong ating OFW, si Sir Rodrigo Villar Jr., eh, pumanaw dito sa Riyadh. We have also communicated na rin with our labor attaché. Pero sana po yung coordination para maiuwi dito sa Pilipinas yung kanya pong labi.
Opo, sa pagkakaalam ko, nakausap niyo na po yung labor attaché natin sa Riyadh at sinasagawa na yung kaukulang investigasyon sa kanyang pagkasawi at nakikisa at nakikiramay po tayo sa kanyang mga mahal sa buhay at tutulungan po natin sila sa pamamagitan ng ating Action Fund.
At yung pagpapauwi naman po ay maisasaayos na yan sa konteksto ng pagkakaroon ng tamang proseso, pagpoproseso ng kanyang dokumento, ng pagpapauwi. At sabay nito kung kinakailangan pa sa investigasyon ng kanyang labi ay hihintayin po natin na matapos yung investigasyon.
Maraming salamat po ha, Secretary, at sana sa pinakamabilis na panahon, basta matapos lang yung investigation sa Riyadh, eh makapiling na rin ng mga mahal niya sa buhay, at least no, yung physical body na lang, no, yung labi po ng ating OFW.
Yes po. Yes po, yes po.
Opo.
Isasagawa po natin yan.
Ayan, umaasa po kami.
Opo, maraming salamat.
Attorney Hans Leo Cacdac, ang secretary po ng ating DMW. Maraming salamat po, sir.
Sige po, maraming salamat din po. Mabuhay po kayo.
Sabi kasi ng papa ko, inaantay na lang talaga niya yung bayad sa company kasi gustong-gusto na niya talagang umuwi.
Okay, ganito po.
Kasi nanalo na sila sa kaso.
Meron kasi silang unpaid na salary and yung separation pay po na hindi pa nabibigay.
Okay.
Okay.
Yun lang ang inaantay ng papa namin para makauwi siya.
So, meron siyang nababanggit na parang merong proceedings sa Saudi Arabia, nanalo na sila.
Opo.
Opo.
Yung information po na yan, ibibigay po natin sa Labor Attaché, ibigay po natin kay Attorney Dominador, and they will do the work, no, doon po sa Riyadh, Saudi Arabia. Sabi nga po kanina, lahat naman po ng entitlements ng inyong tatay, sisiguraduhin po na matatanggap na rin po ng pamilya. Kailan niyo po huling nakasama ng personal si Sir Rodrigo?
Ang last ano po namin, siguro estimate ko lang po, nasa 4 or 5 years old po ako noon.
Eh, bata kami. Hindi pa kami nag-aaral.
Ah, ang tagal na.
Kasi po, <laughs> sorry. Kasi po nagkahiwalay sila ng mama ko.
Okay. Pero yung communication is na-maintain.
Nawala po yun.
Wala talaga.
Nawala. Pero sabi mo kanina, nakakausap po ninyo yung...
Nahanap ko po siya nung year 2021, nung parang na-i-activate po ata niya ulit yung PhilHealth niya.
Yun lang.
So doon namin siya na-track. Yung pinaka-recent na address niya is doon na po sa Cavite.
Hinanap ninyo yung tatay ninyo.
Then yun, during off ko po, pinuntahan ko po yung address. Then yun, tama naman po yung detalye na nakuha namin. So, tapos ayun, through messenger lang yung communication namin. Then, yes.
Video call, ganun na.
Ganun lang.
Opo.
Then ayun, dapat, sinabi nga niya kasi yung may proceedings nga na nagaganap. Tapos sabi niya nanalo. So sabi niya by June daw, July, uuwi na siya. Pero hindi po natutuloy kasi hindi nga po siya nababayaran ng company. Tapos ayun, hanggang sa, eto na sir, parang sa isip ko po. Sabi ko kasi sa kanya, ako magsusundo sa kanya, pero hindi ko naman in-expect na ganun na siya.
Kasi binibigyan pa niya na ano, na pauwi na ako kasi nanalo na kami sa kaso.
Susunduin ko siya ng ganun na.
July, na first week of July, nandiyan ako. Sabi niya, tinatanong niya anong exact date para ako na lang magsundo sa kanya kasi ako nandun pa ako sa Zamboanga. Tapos, o tay, oh, Mag-August na ba't wala pa rin, baka ano, next week na, baka makakauwi na talaga kami. Hinantayin na lang namin yung bayad.
Babalitaan po namin kayo ha kung meron na pong date na ibibigay ang ating DMW o ng ating labor attaché, kung kailan natin masusundo ang mga labi po ng inyong tatay.
Okay. Sige po, ma'am. And again po ang aming pong pakikiramay sa inyong pamilya. Salamat po at kakausapin po kayo ng staff namin, ma'am. Thank you po.
Sige po, thank you.